Hello guys, prito tayo ng isda. Yan po yung ating nahuli. Okay. Sikip yung mantika. Ayan guys. Meron tayong piniprito at ito tayong iba. Ayan pa guys, yung iba piprituhin. At luto na po ang ating paksiw. Ayan guys, umuusok-usok pa ang ating paksiw. Luto na. Yun oh. Ayan, medyo nasunog ng konti. Naubusan ng sabaw. Pero okay lang po yan. Kasi mas masarap nga po yan eh. Ayan. Ayan. Pamprito po yan. Mayroon tayong paksiw. Meron tayong prito.
Adi iya.
Ayan guys. Oh. Sarap yan. Lalagyan ng gulay. Maghanap ako ng gulay. Tapos sasabawan, lalagay yan. The best po yan. Masarap yan mga guys. Diba? Yan ang magandang ginagawa eh. Prito, tapos magkano ka ng gulay. Sasabawan ng konti. Lagyan ng saluyot, okra, talong, talbos ng kamote. Ay, kasarap mga guys. Yan guys, baliktarin na natin. Pwede na siyang baliktarin.
Wah.
Yun oh. Ayan, okay. Hintay lang natin mga ano lang yan. 3 minutes, luto na yan, guys. Guys, luto na. Alisin na natin.
Ako na
Okay, luto na siya. Alisin na natin guys. Ayan guys, meron na tayong tatlong luto. At nagsalang ulit tayo ng isda. Ayan. So 5 piraso naman ang ating sinalang kasi medyo maliit. Ayan guys. Sasabawan ko yun mamaya, lagyan ng gulay para hayahay ang buhay guys.
Kay magpinilas ka na.
Ayan guys, malapit na maluto yung second batch.
Di na, hindi magtulog na yun.
Yan. Yan lang guys, sa probinsya, basta marunong ka lang dumiskarte sa dagat, makakapag-ulam ka ng libre at masarap. Kaya niyan. Yan guys, ito yung pangalawang batch, nakuha na natin. Yummy! Masarap ang kain na mga. Siyempre bibigyan natin ng ating kapitbahay na kapatid. Yan. Dalawang salang pa guys. Meron pa tayong paksiw.
Mahulog kita.
Yan guys, yung ating prito. Yan oh. Meron pang kasalang na isang last batch. And guys, thank you for watching. Sana nandito kayo para makatingin kayo. God bless. Ito yung ating ulam mamaya. Ayan, salamat po sa inyong suporta at panonood mga guys. God bless.